Kain tayo mga idol. Mm-hmm. Pakbet na pakbet. Wala lang kwan ito eh. Wala lang kalabasa ako kasi.
Hmm. Di ba noon ang dami ko, hindi pumupunta si Pirma noon.
Baboy. Meron pa oh. Mm-mm-mm. Ano tayo dyan? Magagaling mga marites ngayon. Naku. Alam ko yung bisita nilang, <clears throat> alam ko yung bisita ni Direk na dalawa. Hmm? Napakasarap. Ito. Ang dami kong okra. Jojo, kung mapapanood mo itong video ko na ito, apat na sako ang ating dragon fruit ngayon. Hanggang lima. May mahihinog pa hanggang bukas. Hanggang lima. Ito ang pinakamarami ngayon. Kung hindi ka makakapunta bukas, ay ngayong hapon, bukas, agahan mo. Limang sako ito. Puro good. Magdala ka ng sako. Alam niyo si Elsa Gabina, mula nung bata kami, friend ko na yan.
Mga ganito oh. Yan. Mga mga reject ito. Ganito yung mga ibinigay ko na kwan eh. Gumagawa ng karsada, mga engineer. Yung mga ganito, engineer oh. Mga reject po. At kako naman yung magaganda sa inyo po, engineer. Tuwan-tuwa sila. Yung daw reject at saka good day, iisa lasa. Totoo naman eh. Ulam nga rin ako ng taba, oh. Puro gulay na lang ako. Baka hindi na ako mamatay-matay. Manamis-namis lahat ng mga gulay ko. Ito na yung ampalaya ko na kuwan. Binili ko na mahal. Ang buto. Hmm? Pasensya sa mga kuko ko ah. Sinabon ko yan. Kaya lang yung mga kalawang, hindi matatanggal. Paminsan-minsan din ito, mantikaan mo naman yung nguso mo. Mm. Laman.
Ampalaya po ito, ampalaya. Mm-hmm. May bangus pa pala. Nagutom ako. Naku, mahaba na oh. seven minutes mahigit na. Para hindi maboring yung nanonood na mahaba, ikakat ko na mga idol. Ikat mo na.